Once na nagloko ka, palagi na yan maghihinala sa'yo. Palagi na yan nakabantay sa bawat galaw mo. Hindi ka lang nakapag-update o nakapag-reply ka ng late, sigurado mag-aaway na kayo. Mararanasan mo sa kanya yung bantay sarado. Yung para kang bata na halos lahat ng galaw mo, kontrolado. Tipong ang daming bawal. Makakaramdam ka rin na sobra ka nang nasasakal. Pero syempre, hindi ka pwedeng umangal. Yung palagi ka niyang pinaghihinalaan. Yung alam mo na kaagad na hindi ka papayagan, kahit hindi ka pa nagpapaalam. Nakatahimik ka, tapos bigla niya maaalala yung kasalanang nagawa mo. Tapos sasabihin mong paranoid. Kaya mauwi sa pagtatalo. Ang hirap, no? Bakit siya nagkaganyan? Dahil yun sa'yo. Hindi yan magbabago kung nag-isip ka muna bago ka nagloko. Bakit ka pinatawad kung ganun lang pala ang gagawin sa'yo? Nahihirapan ka sa sitwasyon mo? Sa totoo lang, mas mahirap yung sitwasyon ng taong pinatawad ka pa rin after mong magloko. Huwag niyong sisihin yung taong niloko niyo kung hindi niyo kayang pagsisihan yung kasalanang nagawa niyo. Kung napatawad ka na talaga, di ba dapat nakalimutan niya na yung kasalanan mong nagawa? Gagi, hindi yan ganun kadali. Ang kasalanan, pwedeng makalimutan. Pero yung impact nun sa tao, hindi.